Sa kabila ng pagiging malayo ng maraming bansa sa relihiyon at ng kanilang sekularismo, bakit sila ang nangunguna at naghahari sa mundo sa larangan ng siyensya, teknolohiya, ekonomiya at pananaliksik? Ito ba ay isang gantimpala mula sa Allah o isang pagsubok? At paano ito dapat ipaliwanag sa mga bata kaugnay ng kanilang edukasyon at moral na paghubog? Sinabi mismo ng Allah Ta'ala at ipinaliwanag ito ng malinaw ng Hazrat Masih Maud alayhi salam, ang mga makalupang bansa na tinutukoy na Dajjal ay magkakaroon ng isang malakas na mata at isang mahina. Aling mata ang malakas? Ang kaliwang mata. Ito ang kinatawan ng makamundong kaalaman, negosyo, kalakalan, siyensya at iba pa. Sa mga ito sila patuloy na uunlad at ganito nga ang nangyayari ngayon. Ngunit sinabi rin ng Allah Ta'ala na kahit bibigyan niya sila ng maraming pagpapala sa mundo, yaong mga mapapasama sa maling gawain ay tatanggap ng mabigat na kaparusahan. Hindi man dito sa mundo, ay tiyak na sa kabilang buhay. Ang kanang mata o ang relihiyon ay kumakatawan sa kaalaman ukol sa Diyos. Sa larangang ito, may malinaw na pangako para sa mga Muslim. Kung kayo ay magsagawa ng mabubuting gawa, bibigyan kayo ng gantimpala ng Allah Ta'ala, hindi lang sa mundong ito, kundi lalo na sa kabilang buhay. Ngayon, kung wala kang tagumpay sa mundo at wala ring pananampalataya, ibig sabihin, wala ka sa dalawang larangan. Paano ka makaaasa ng gantimpala? Ibigay natin ang mga halimbawa ng mga babaeng edukado sa Muslim. Mga doktor, engineer, abogado, scientist. Sabihin natin, tignan ninyo ang mga tagumpay na ito ay bunga ng pagsunod sa mga turo ng Allah. Sila na walang pananampalataya, binigyan na ng Allah ng tagumpay sa mundong ito. Ngunit sa kabilang buhay, sinabi ng Allah Ta'ala na aking hawakan sila, mahigpit kong hatulan sila. Para naman sa mga mu'min, mananampalataya, kung sila ay nagsusumikap sa isang larangan ng may takot sa Diyos, makakamit nila ang tagumpay dito sa mundo. Pero dahil may relasyon sila sa Allah Ta'ala, kahit konting pagsumikap ay magiging sanhi ng malalaking bunga at sa kabilang buhay, sila ay makaranas ng kasiyahang hindi matitikman ng iba. Kaya ito ang dapat ipaliwanag sa mga bata. Sinabi na ng Allah Ta'ala na bibigyan niya ang mga iyon ng makamundong tagumpay at ibibigay nga niya. Noong si Hazrat Isa alayhi salam ay humiling ng tinapay para sa kanila, sinabi ng Allah Ta'ala, sige, ibibigay ko sa kanila. Ngunit kasama nito, sinabi din niya, kapag dumating ang aking kaparusahan, ito'y magiging napakatindi. At ngayon, hindi ba't nakikita natin ito?
Minsan may snowstorm, minsan may malalaking sunog sa Los Angeles, minsan may bagyo. Ngunit kapag may nangyaring masama, sila ay bumabawi sa pamamagitan ng paninira sa mga Muslim, ginagamit ang kanilang kapangyarihan. Samantala ang mga Muslim ay hindi na rin gumagawa ng mabubuting gawa, kaya pati sila ay nakararanas ng masamang resulta. Tayo rin ay may mga pagkakamali. Pwede ba nating masabing tayo ay tunay na mga mu'min? Kung tayo ay tunay na tapat sa pananampalataya, doon pa lamang tayo maaaring magreklamo. Bakit sila ay may ganito at kayo ay wala? Pero ang tanong, ginampanan ba natin ang karapatan ng Allah Ta'ala? Kapag tinanong mo ang isang tao na Muslim, nagdarasal ka ba ng limang beses sa isang araw? Sasagot siya, tatlo lang ang nakakaya ko, sinusubukan ko pa. Ano ang ibig sabihin ng sinusubukan? Parang pagkain lang, sinasabi rin nating sinusubukan ko pero hindi talaga ginagawa. Kung ang tao ay mag-isip ng mabuti, makakahanap siya ng paraan sa lahat ng bagay. Laging may aral na maaaring makuha at tiyak na may paraan kung talagang gugustuhin.